Sa social media, kumakalat na ito eh, yung report na may panibagong virus daw po sa China, mga kuya, mga ateng, ha? Pero siyempre, mahirap tama nga rin naman ang sabi ng Department of Health, ay hintayin muna ang official report, statement mula sa World Health Organization. Ano ba ito, ha? Saan ba nanggaling na naman ito, ha? At ito ba ay mas deadly kaysa sa COVID-19? Alex number 29. Boy Gonzales, please come in. Boy G.
Lakay, hindi muna maglalabas ng kanilang pahayag ang Department of Health kaugnay sa mga naglalabas ng ulat ng pagkalat ng panibagong virus sa China. Sinabi ni Health Assistant Secretary Dr. Albert Domingo, wala pang opisyal na anunsyo mula sa World Health Organization kaugnay sa bagong sakit na ito. Sabi niya, saka nakadepende ang magiging opisyal na pahayag ng DOH kung mayroong ilalabas na opisyal na deklarasyon ang WHO sa naturang sakit. Una nang kumalat sa mga social media platforms ang umano'y panibagong virus na laganap ngayon sa ilang probinsya ng China. Ang umano'y bagong sakit na kumakalat sa China ay ang flu and human metapneumovirus na pinagsama ang influenza A, respiratory illness, mycoplasma, pneumonia at COVID-19. Ang payo ni Assistant Secretary Domingo sa publiko, maghintay ng opisyal na pahayag mula sa eksperto, sa mga eksperto at huwag basta maniwala sa mga nakikita o nababasa sa mga social media. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH Una sa Pilipinas.
Boy.
Yes, Lakay.
Ayan, anong sabi ng Department of Health na ilang nga ba yung mga tinamaan ng high blood, stroke, ayan, at yung mga tinamaan ng paputok, may namatay ba?
Sa kahapon sa ulat nila, Lakay, mukhang wala pa nakakarating sa DOH. Pero itong mga darating na araw, maglalabas sila pinaka-update ng mga tinamaan. Ang update kasi nila, pagkakaalam ko, Lakay, hanggang January 6 yan maglalabas ang DOH. Pero sa ngayon, ang pinakahuling update lang ng DOH ay itong nakalipas na araw ay pumalo sa yung kanilang mga tinamaan ng mga biktima ng paputok sa pagsalubong ng bagong taon ay nasa, kung di ako nagkakamali, nasa ilang daan din ito, Lakay, ha? Nasa 500 mahigit, 577 yung pinaka-latest nila na inilabas na mga biktima ng paputok sa pagsalubong ng bagong taon.
Wow. Basta ang politika sa Maynila, boy, ha? Matindi ang laban ni Mayor Lacuna, Yorme Isko at Sam Verzosa.
Oo, Lakay, matindi rin yung mapatutsada na magkakabilang panig. Tapos yung mga iba't ibang issue, pero itong mga darating na araw, Lakay, palagay ko, lalo't malapit na yung ilang buwan na lamang, ay malalaman natin sa eleksyon kung sino yung mananalo. Bagamat kanya-kanyang batikusan at kanya-kanyang mga plataforma ang mga inilalabas nila ngayon, ay malalaman natin. Pero sa mga survey, wala pa ako nakita ng bagong survey na lumabas. Pero sa mga survey nung nakalipas na buwan, Lakay, ang sa SWS, medyo lamang si Yorme, pangalawa si Sam Verzosa at pangatlo si Honey Lacuna.
Okay, abangan natin yan. Maraming salamat, Boy G, Boy Gonzales.
Balik sa iyo, Lakay Deo.
Boy Gonzales mula sa lungsod ng Maynila. So, yung pong panibagong virus na napabalita na naman sa China, ay hintayin natin ang report ng World Health Organization.
Mayor.